Michael Howard Finley, ang isa sa mga underrated players ng late nineties to two thousands N B A. Mahaba, athletic, good defender, at above average rebounder. Para sa kanyang height ha, isa siya sa mga borderline superstars ng kanyang panahon. Naging two-time All-Star sa back-to-back seasons noong two thousand at two thousand one at best player nga ng Dallas Mavericks bago pa nag-blossom sina Dirk at Nash. Isa din ito sa mga magandang characteristics ni Finley. Noong hinog na yung dalawang nabanggit natin na players, kahit si Finley ang leading scorer ng team eh, nag-backseat muna siya. Alam niyang the future is bright para sa kanyang team at hinayaan niya ang dalawa mag-cook. Nagmula sa Maywood, Illinois, naglaro ng apat na taon sa Wisconsin Badgers ng N C double A. Siya nga ang all-time scoring record holder ng Wisconsin for eleven years bago ito malagpasan ni Alando Tucker noong two thousand seven. twenty-first overall pick ng Phoenix Suns noong nineteen ninety-five. Ito yung draft class ng ilang classic names gaya nina Kevin Garnett, Rasheed Wallace, Stackhouse, McDyess at Theo Ratliff. Sa kanyang rookie year ay nakapaglaro siya ng eighty-two games. Kompleto buong season na yun. Isang bagay na walong beses niyang ginawa sa kanyang karera, yung makompleto yung eighty-two games ng isang season. Hindi nga siya nagmintis ng laro sa unang anim na taon niya sa liga. Pero kalaunan, tinrade siya ng Suns papunta sa Dallas, kasama sina Sam Cassell at A C Green para sa isang Jason Kidd package. Sa Dallas ay nag-flourish siya bilang star sa mga taon na lottery team ang Mavs. Pinangunahan niya ang koponan sa scoring, assists at steals. Nanguna din siya sa liga in minutes played. Isa pang bagay na ginawa niya three times. Sa pagdating ni Nash at Dirk sa Dallas, yung trio nila ang naging focal point ng tinatawag na run and gun na offense nung coach na si Don Nelson. Noong mga panahon na nahihinog na si Dirk at sa pag-edad ni Finley, nagsimula siyang maglaro ng supporting role sa likod ng rising German star. two thousand five nang ma-waive siya ng Dallas Mavericks. Nawatak ang trio nila ni Dirk. Si Finley napunta sa karibal na Spurs. Natulungan niya ang Spurs na makuha ang two thousand seven championship. Nabawasan na nga lang ang kanyang athleticism pero na-develop naman ang kanyang outside game, partikular ang shooting. Backup siya noon ni Manu. Ilang beses nga niyang nakaharap ang kanyang former team sa mga importanteng games pa ito ha, sa playoffs. At katunayan, naunahan pa niyang mag-champion ang Dallas. twenty ten naman nang nag-request siyang ma-release mula sa Spurs. Napunta siya sa Boston kung saan naging parte din siya ng team na nakarating ng twenty ten finals bago nga lang sila matalo ng rivals na L A Lakers. Natapos ang karera ni Finley na may isang singsing. Aba, ayos na ayos. Sa kasalukuyan ay Vice President of Basketball Operations siya ng Dallas Mavericks. Homecoming para sa team kung saan siya nakilala. Sa nagdaang playoffs nga ay siya yung kumuha ng beer sa kamay ni Luka matapos ang kanilang West Finals win kontra sa Minnesota.
Naging star at top scorer ng team pero noong naging evident na may bagong magiging main man na si Nowitzki, nag-backseat. Unselfish, efficient at very class act. Isa nga sa mga most respected na players sa liga. Yan! Si Michael Finley. Ay siya plok! Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia hanggang sa susunod na episode ng
Cham cham Chambalero.